Panganay ni Mama. Masasabi ko, of course, I love her very much. Siguro iba yung naging experience ko kay Mom compared sa kanilang dalawa kasi syempre may support na rin siya ni Daddy. Lumaki kami ni Mom together. So, marami din akong pinagdaanan with my mom. Pero ang masasabi ko lang sa kanya, at the end of the day, when no one's there for her, nandyan ako for her. And iba yung pinagdaanan namin ni Mama together kasi single mom siya. I let her know na no matter what, she's my one and only mom. And hindi ko ever pipiliin ng iba over her. Kasi siguro may mga times na nararamdaman niya na mas close ako sa father ko or mas close ako sa lola ko. Ang wish ko lang na sobrang maging mas okay yung relationship namin. Ngayon na siya na lang talaga yung mother figure or mother ko talaga na nandito sa mundo.
Correct.
So, super ko siya love. Mom, we are always here for you. And you gave me so much of your youth. And I want to thank you for not, na hindi mo ako pinabayaan growing up. Kahit na teenager ka lang nung time na yon and marami ka rin pinagdadaanan nung time na yon. I think naman, okay naman ako. <laughs> And a big part of that is because of the love she showed me. Never niya siniraan yung papa ko. Never siya nanira ng ibang tao. And I know at the end of the day, maganda yung intention niya lagi. Kasi syempre, mommy siya eh. Love you, Mom.
Oh, ayan.
Hindi ko umiiyak. Hindi ako pwedeng